Patay na, patay na. Patay na. Hala! Yun na! Live float! Kaya mga T V Mix, mga brother, pain na tayo, pain. Maganda yung pamain natin, mantis.
One piece. Hinerinig manglitik ning nga.
Dah, kusgana oy. Laka. Laka. <laughs> Hello. Hello. Eh, ato bus butang. Metri.
Okay.
Ipakita likod. Na, yun. Kaya mga T V Mix, mga brother, kapag ganyan yung kulay, babae yan. Yung para may taba. Okay, hagis mo bang? Ah, unang pamain. Hmm. Okay. Ayan, pangalawang buya. Ulit, kuha. Ah, grabe katatapang nila. Nila. Ah! Pakita mo yung likod niya bang. Ayan, pag ganyan kulay, walang orange. Alam yan, lalaki yan. Okay. Okay. Hmm. Ka.
Asa ko ano?
Okay. Yan o, pumipitik-pitik siya. Oh, ayan o. Kita nyo yan? Oh, yan o. Yan ang delikado. Yan o. Hmm. Yun o. Yun o. Lakas yun. Pag tinamaan ka yan, ah, sigurado punit kamay. Oh, yan o. Pumipitas-pitas pa oh. Hmm. Oh. Lumalaban talaga. Ayan, barako yan, barako. Aka. Okay. Ah. Ah. Alupihan yung pamay natin, alupihan. Okay. Na, nagsitabi-tabi sila lahat sa isang malaking buko. Oh, ayan sila oh. Sa ilalim, sa ilalim nito may malaking bato. Sakto, walang agos. Mahangin lang sa taas pero sa ilalim walang agos. Kaya tinayo natin pataw. Nakikisabay lang. Laka ka. Ah.
Ah. Sige ah. Tumapit sa kamay ko. Ah, muntik. Sige. Ah, pita samad. Ay. Kinalmot yung kamay ko, kinalmot. Pangilan na yan? Panlima?
Mana?
Ah, panlima. Ilan yung pataw natin?
Ito.
Ah, kulang tayo ng isang pamain. Kulang tayo ng isang pamain. Bali, anim lang na pataw. Ah, okay ka. Nakakatakot siya. Agulo, aguyo, aguyo.
Kita sa
<laughs> Tingnan yung galmaya. Um, tingnan nyo. Mantis na mantis talaga. Huh? Oh? Ah, tingnan nyo, oh. Ayan oh, yung galamay niya. Oh, grabe. Parang ano? Parang samurai ni Ichigo Kurosaki. Okay. Mamaya yan, pag may huli yan, maghihiwalay-hiwalay yan. Okay. Pang-anim na buya. Ito yung huli.
laki.
Tapuay.
Yay.
Mga ano, isang gramo na lang mag- mag-aabot na ng four grams. Mga three hundred, three hundred plus grams to. Ah, grabe katapang niya. Oh.
Nakanggunit.
Uh, hinawakan niya talaga. Ibang klase. Ah, sige, isa, huwag mong tanggalin. Sige, ganun mo lang. Isa, ilain mo pataas. Bitaw mo yung kama, bitaw mo. Baka dalhin niya, bitaw mo lang, bitaw mo. Oh, ganyan mo lang, oh. Sige, pakita mo, pakita mo. Grabe kalakas talaga ng mantis, oh. Kinaya yung tray. Oh, iangat mo pa bang? You know, tingnan yung mantis. Ganyan katapang yung mantis. Angat niya yung tray. Oh, sige, tanggalin mo na. Bitaw na, Dudong. Bitaw na.
Ah.
Ah, agay ka. Yan, binitawan niya na. Oh, Arya. Ayun. Nice one. Oh, ayan mga katibis, mga brother. Abang-abangan lang natin yan. Para matagal pa yung kakainin. Kasi lumalaban, wala na pamain, no?
Wala na.
Oh, ito na yung sobra.
Sobra ng isa.
Oh, ayan, mga katibis, mga brother, abangan natin yung huli. Shoutout sa ano, R B M Aquarium, diyan sa Coron, katabi ng two season. Ayan, mabuhay kayo dyan mga buddy. Ayan mga katibis, mga brother, biglang kalma dahil may unos. Ayan yung unos. Tapos biglang dagsa yung kain. Ayun, oh, ayun, tinakbo na, oh. Tinakbo na yung pataw natin. Ayun, oh. Tinakbo na. Kasi yung dalawa, magka, magkasunod yung dalawa. Magkadikit. Yung dalawa. Ayun, oh, yung isa kinain. Ano yun? Ito, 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 ito. Ayun, oh, tinakbo na. Ano kaya mananap yan? Ayun, oh, tinakbo na. Yun ang unahin natin, dalawa, magkadikit.
Yan, dalawa magkadikit.
Pungula sana sa bira.
Oh, lupo ko na.
Pungula na.
Dua na lang. Yan, dalawa. Oh, magkadikit silang dalawa. Mag-asawa siguro to. Yan na. Ito na. Ah, para mabilis tayo ah.
Duha.
Yan, dalawa. Nagkatabi yung dalawa. Nagsabay. Tayo na.
Sabayan tayo bira ni.
Ito, dalawa. Sinabay dalawa. Dalawang piraso sinabay.
Sa.
Tayo na, nagubot na. Yan, dalawang, dalawang pataw yan. Sinabay, bira, hila. Ayun oh, dalawang nylon oh. Oh. Ayun na. Ayun, namumuti-puti. Namumuti-puti na.
Sabay duha uy.
Ha?
Duha ka buok sabay.
Do, saan? Ayun oh, dalawang huli. Yung isa, ayun. Ayun, yung isa. Ayun.
Tara. Tara, tara. Duha ka buok.
Okay.
Duha ka buok.
Dalawa.
<laughs> Woohoo!
Ah, dalawang piraso.
Duha ka buok.
Agoy.
Ta.
Ah. Awa. Sige, sakit. Yan, dalawa. Uh. Agoy. Hanapin natin iba. Ayun, ayun.
Tangan bira uy.
Ayun, dalawa. Nakadali ng dalawa. Siguro magkasabay yun sila na kumain tapos nagdikit. Kaya ito, nagkagubot-gubot yung ano natin. Yung, tawag ito, buya. Ayun na naman yung ano. Ayun yung da dalawa. Bali, apat na lang. Ito na. Ito na yung pangatlo. Ay, step ball siya, step ball. Ayun na, ayun na.
Lagi.
Yun na. Naabot pa.
Ah. Lamba-lamba goy.
Abot pa. Ito sa yung isa. Ah! Lumalaban yung isa. Uy.
Isda ni.
Na, malapit na.
Tara goy.
Haman.
Tara, tara.
Alayo na, mamuti-puti na naman. Uh, mamsa.
Mamsa, mamsa.
Mamsa, tribali, tribali. Tribali na naman. Yung laki. Ang laki tribali. Ayun yung isa. Ayun yung isa, ayun, ayun. Tinakbo. Nagkasabay-sabay ng huli. Ah, grabe kalaki. Ah, maro. Ah. Yung isa. <coughs> Okay, isa. Ayan na. Anong nilalang kaya ito? Nagsaan yung ano, tribali ngayon. Dahil biglang nagkalma, tapos may unos. Kato!
Uy, naluktok na po, uy.
Kato, mingaw!
Ah.
Agi ka, tagak lagi. Ah, tara. Ah. Uy. Ah, na. Ayun, namumuti-puti na naman. Ayun na, namumuti-puti. Ah, kay ko. Uh, mamsa na naman. Dagsa yung mamsa ngayon.
Ah, dara.
Eh, dagsa yung mamsa. Yung mamsa, dagsa. Eh. Laki. Ah, laking mamsa. Yun. Ayun pa, ayun pa. Ayun pa, tinatakbo. Ayun yung isa. Ay, kakabol si Idol Tabang. Ayun, tinatakbo na. Ilang pataw na bang? One, two, three, four.
Apat.
Apat. Dalawa na lang. Dalawa na lang yung ano, pataw natin. Nawawala yung isa. Ito yung isa, tapos yung isa nawawala. Saan na kaya yun? Hindi natin mahanap. Ah, ayaw magliko. Patay, ayaw magliko. Hirap magliko, hirap magliko. Patay na, patay na. Patay na. Hala! Yun na! Live float! Lo! Habulin mo! Yan na bang! Malapit na bang! Kani! May huli bang?
Na.
Grabe ka. Tindi pala ng mantis, oy. Gusto pala yun ng ano. Gusto pala na yun ng mga tribali. Yun na! Yun o. Kita-kita yan o. Dandahanin mo bang? Dandahanin mo. Tingnan natin. Yung malinaw na malinaw. Yun o. Mamsa. Mamsa na naman, tribali. Uh, katako. Laki. Mura mo isang baro. Ang laki. Ang laki niya. Laki.
Kuha ni eh.
Katagko. Eh, katako. Okay.
Sunta man eh.
Grabe, laki.
Ang tatapang nila. Ah. Pangilan na yan? Panglima. Panglima. Yan, panglima na. Nawawala yung isa. Hanapin natin. Ipataw natin. Sana yung isa. Nawawala. Ikutan natin, ikutan. Yun na, tumagos na. Hanapin natin yung ano, hanapin natin yung isa. Kung saan banda. Ayun, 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 pataw natin. Ayun. Kabila. Ito na, malapit na. Nilulubog-lubog na nila, oh. Bye, so sa kamang ito lang. So, ito na yung huli. Yan na. Yung pinakahuling pataw. Ala, nilubog-lubog talaga, oh. Duda ko to, ano to? Grouper to, grouper. Yan na, pag ganyan. Grouper yan, pagod na. Pagod na yan, pagod. Yan na, lapit na. Yun na.
Naluktok, goy.
Okay, mingaw. Tumuktok daw. Malamang to, malaki.
Ah, naluktok na na.
Okay, malaki to, malaki to. Dahil nanuktok.
Tok. Grouper sa'yo to.
Ha? Uber?
Tara, uy. Tara.
Ayun, namumuti-puti na naman. Tribali, tribali. Tribali. Kinako. Ito, laki. Namumuti-puti talaga. Laki. Para tayo nangingita ito. Eh, kalaki man.
Ah, ito na ba ni?
Ta. Laki. Eh, grabe kinako. Bali yung huli natin, pang-anim to. Yung isang pataw natin, walang, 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 wala to pamain, hindi natin, kulang tayo ng pamain. Ayan, isang pataw. Bali, anim lang na area natin. Grabe, kalaki. Ah, sarap nito. Anong luto masarap nito? Ito masarap sa ihaw siguro, sobrang laki. Ah. Ah. Ah, grabe kalaki.
O ayan mga T V Mix mga brother, ligpit lang namin yung ano, yung pataw dahil mag ipapatimbang natin mamaya kung ilang kilo. Uh, maraming salamat sa inyong panonood mga T V Mix at suporta. Kita sa resibo. Thank you. Ah. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, ang kilo. thirty, sarado. Na yung timbang. thirty, thirty. Oh. thirty-five pala, thirty-five. Okay.
Lain na ka?
Oh.
Amaro ba na?
Mura. Okay. Kaya mga ka-T V Mix mga brother, thirty-five kilos kawilbig times one eighty-five equal six thousand four hundred seventy-five. Yan yung kita natin na kita natin ni Idol Kabang. Kaya mga ka-T V Mix mga brother, maraming salamat sa inyong panonood. Sulit ulit na ariyahan. Thank you.